No, I'm not scared of you.
Hi! Samahan niyo po kami sa pamamasyal sa mall. Eto po kami sa playground. Siyempre, magbabayad muna ako habang nag-aantay yung anak ko sa tabi. Ayan, excited na po siya makapasok. Ayan na po, nakapasok na po siya. Mga mami, pag ganito po, advice ko lang po na pag nasa playground po yung mga anak natin, bantayan po natin talaga ng maigi. Kasi hindi natin alam kung napipilayan na sila or hindi pa, or nasasaktan sila or nakakapanakit na po sila. Kailangan po talaga nasa tabi tayo palagi para po nagagabayan natin yung mga anak natin. Katulad niyan, oh, ang kulit, kulit, kulit. Kailangan po talaga focus yung mga mata ko sa kanya. Ayan, oh, binabantayan ko talaga siya ng maigi. Ayan, kasi ang mga bata ngayon pag nasa playground, para silang nakawala sa hawla na kung makapag kikilos talaga, parang nakalabas pa lang, oh. Sa bagay, minsan lang kasi makalabas yung anak ko. Kaya pagpasensyahan nyo na talaga.
A few moments later.
Sa kalalaro, oh, napadami sa inom ng tubig, nauhaw talaga siya.
So in the Dino Park, but I want to go to Dino Park now.
Katatapos lang sa isang playground, gusto na naman pumasok sa Dino Park, oh.
Dino, I'm not scared of you.
Naku, naku anak, wala tayong pera para magdalawa ka ng playground ngayong araw, no?
Good afternoon, calling attention number 35 and 33, Showering Zoe.
Much better the playground there.
And Zach, set up guidance please, and I time's up na po. Thank you.
Me clean my hand.
Why are you going?
I want there, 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 there.
Dino? I have money.
You got money, not me.
Tapos walang pera. Look.
Mommy, but you get your money over there.
<laughs> Kinuha ko ang sukli ko.
Mommy, please use your money now. I want to go there. Please hold my hand above.
Hi, excuse me. I don't have money na.
Pretty, pretty, please.
I don't have money.
Please. Pretty, pretty, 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 please. Please, Mommy. Please. Pretty, pretty, please.
Ate? Mommy. Morning. Si Daddy? Dino Park. Ayaw na umuwi. Na naman playground. Playground na naman. Wala naman. No money. Kiss mommy. Kiss again, mommy. Again. Let's go home. <laughs>
Siyempre, hindi ko pinagbigyan, no? Ayan, nanood na lang siya.
Can go inside there so some can learn how to skate with them.
At hindi ko na naman pinagbigyan siya. Kaya ayon, tumakbo, nakita <laughs> yung palaruan doon. Gusto na naman.
What? Where? Let's go home na. Your daddy paying na. Ay. Eh. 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 Ay. Ate.
Naawa naman ako kaya ato, samahan ko na lang siya sa loob. Yan. Maglalaro siya pero hindi ko siya ibibili ng coins kasi sayang lang ang pera. Hindi naman gaano siya marunong sa mga laro dyan sa loob. Katulad niyan, oh. O, diba? Feeling naman niya may alam siya, oh. Tingin siya ng tingin. Ay, nako, Jella. Feeling mo naman may alam ka. Kahit naman ako bumili ng coins, wala naman kaming alam dalawa sa paglalaro ng mga ganyan. Masasayang lang din. Anak, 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 hindi madaling kitain ang pera. Oh, gusto talaga niya malaman lahat, oh. Gaya-gaya lang siya kung anong nakikita niya sa kapaligiran, gagayahin talaga niya. Tingnan niyo, oh, diba, diba? Oh. <laughs> Ang kulit. Feeling talaga niya may lalabas na coins, oh. Oh, diba? Pipilitin pa ako maglabas ng barya, pati bag ko. <laughs> Ang kulit-kulit na bata. Pero nakakatuwang tignan. Kahit alam niya wala siyang coins, go pa rin siya. Ini-enjoy pa rin niya <laughs> mag-ikot-ikot dyan kahit wala siyang coins. Ay, salamat. Natapos din. Nagutom siya kaya kakain muna kami.
I'm eating hand make it
Dahil nagutom siya sa kalalaro, eto napadami ang kain. Kahit yung ice cream na order ko yun, siya na ang kumain. Ay nako Gila, ang kulit mo talaga. Gutom na gutom.
A few moments later.
At eto na nga, hindi na siya makalakad sa kapaguran. Kaya nilagay ko na lang siya dyan. 'Di ba? Hindi ko naman siya makarga. Kaya dyan na lang. Kawawang bata, tignan niyo, antok na antok na ang makulit na bata. Salamat!